Isang dalagang madre siya, maganda at inosente, masayang nagdarasal pagkatapos uminom ng dugo ng tupa, habang nananalangin sa Diyos, habang pinakakawalan ang kanyang kaluluwa. O Diyos ko! Ang iyong pag-ibig lamang ang makapagpapasaya sa akin magpakailanman. Mamatay na. Diyos! Isang sigaw ng lalaki. Agad na binigla ang babae mula sa kanyang pag-iisip. May isang lalaking nagpupumiglas sa mga palumpong. At ito ay isang liblib na isla. Tatlong madre ang nakatira rito, tila nakalimutan na ng panahon. Paano kaya biglang may lalaking sumulpot? Nabigla ang dalaga sa nakita. Agad siyang tumakbo sa kumbento para sabihin sa dalawa niyang kapatid. Samantala, dalawang matatandang madre ay abala sa paghihiwa ng karne ng tupa para sa hapunan. Nang marinig nila ang paglalarawan ni Kara sa isang lalaking dumating sa isla, na nakasuot ng itim na balabal, at may puting kwelyo, agad na naisip ng nakatatandang madre, na baka isang naliligaw na pari iyon. Medyo nag-alala ang tatlo, dahil maraming taon na silang hindi nakakakita ng estranghero. Habang naguguluhan sila, isang lalaki na ang nasa harapan nila. Nagpakita ng pagiging magkalaban ang dalawa, ngunit dahil sa pananamit ng lalaki, at sa pagpapakilala nitong si Padre Igor, agad na nawala ang pag-aalala ng nangungunang madre, at ipinakilala niya ang dalawa niyang kapatid sa lalaki. Orihinal na inutusan ng pari na imbestigahan at iulat ang mga inabandonang ari-arian ng simbahan. Ang mga pari ay ipinadala upang suriin ang monasteryong ito na matagal nang nakalimutan ng simbahan, at nakarehistro bilang isang inabandonang lupain. Ang biglaang pagdating ni Igor ay sumira sa katahimikan ng mga madre na tumagal ng maraming dekada. Ito ay kumakatawan sa modernong sibilisasyon, ang autoridad ng mga lalaki, at ang panghihimasok ng simbahan. At ito ay direktang sumasalungat sa orihinal na kaayusan ng relihiyon na mahigpit na sinusunod ng tatlong madre. Direktang nagkakasalungatan. Ngunit mas masama pa ang nangyari. Naubusan ng baterya ang cellphone ng lalaki, kaya't hindi siya makakapag-ugnayan sa labas. Kaya't dito na muna kami magpapalipas ng gabi. Mayroon po kayong mga tupa, Padre? Wala. Hindi ako pari. Sekretarya ako ng obispo. HMM, sana ay sumama ka sa hapunan namin. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay mo at pagdalaw mo sa amin, magkakaroon ng salo-salo para sa iyo.
Maya-maya, isang malupit na pagtatapos ang sasapit sa disyerto at liblib na isla, para sa pagdating ng mahalagang bisita mula sa malayo. Kinuha pa nga niya ang matagal nang nakalagay na alak. Nagbihis din ang tatlong madre ng disenteng damit, at ang hapunan ay naghanda ng napakasarap, pero ang alak ay wala na ang dating lasa. Ngunit ang mas nakakagulat pa ay, dahil sa matagal na pagkakahiwalay sa mundo, ang mga kubyertos na nakalagay sa drawer ay hindi nasanay. Parang mas madali pang gamitin ang kamay sa pagkain. Ganito lang siya tinitigan ng pari. Medyo awkward ang naging atmosphere sa lugar. Nang matapos ang hapunan, habang nagniniting ng sweater ang madre sa tabi ng mesa, nakipag-usap siya sa batang pari. Nang tanungin ni Ive ang tunay na dahilan ng pagpunta nito roon, nagbago ang lahat ng biglaan. Balak daw ng simbahan na gibain ang monasteryong ito, at magtayo ng bagong nursing home para sa mga matatandang lalaki at babae mula sa mainland na makapagpahinga rito. Kaya hindi na sila makakapagstay dito ang tatlo. Kapag natuloy na ang plano, kailangan na nilang lumipat agad. Paano na ang mga tupa natin? Siguro'y ang pinakamainam na gawin ay patayin na lang sila. Siyempre, aayusin namin ang inyong pagkain ng karne. Napakasarap. Dahil naparito na kayo sa aming lugar. Panauhin na namin kayo. Ngayon ay gusto ninyong ipapatay namin ang magkakapatid na Agnes. Para sa kanila, ang mga tupa ay mga santo. Matagal na nilang itinuturing ang kanilang mga sarili bilang mga kordero ng Diyos. Napakakakaiba ng kanilang pananampalataya, kaya naman ay matatag silang tumutol sa pagsira ng monasteryo. At lalong hindi nila matanggap ang pagpatay sa kanilang mga kapatid. Kaya nagsimulang magplano ang tatlo kung paano mailigtas. Ngunit bago pa man sila makapagpasya, biglang pumasok ang pari. Sinabi nitong nawawala ang kanyang telepono, at kailangan din niya ng higaan. Ngunit ang hindi nila inaasahan, dinala pala ni Ive si pari sa kulungan ng mga tupa, at doon pa siya pinatulog ngayong gabi. Halata namang hindi nila nagustuhan ang balitang sisirain ang monasteryo. Kaya't naiinis sila, kaya hindi na nila gaanong inalagaan ang bisita. Ang totoo, magkakaiba ang pananaw ng tatlong madre, lalo na ang batang si Kara. Ninakaw niya ang cellphone ni Pari, bago sa kanya ito. At isang kubyertos na ginamit ng pari, at inamoy-amoy niya ito. Kasabay ng paggupit ng isang piraso ng damit ng pari, kinuha niya ang kanyang mga damit na lana, na itinago sa ilalim ng sahig, at tinahi niya roon ang piraso ng damit, para maramdaman ang kakaibang amoy ng pari. Dahil mahinahon at inosente ang ugali ni Kara, ay hindi pa nakakasalamuha ng ibang tao, lalo na ang mga lalaki. Marahil ang hawak niyang piraso ng tela ay sumisimbolo sa isang bagay na hindi niya alam sa mundo. Ngunit ibang-iba naman ang isa pang madreng si Margarita. Siya'y lumuhod sa harapan ng kanyang pananampalataya, at humihingi ng kapatawaran sa Diyos. Ipinagpalagay niyang isang kasalanan ang pag-agaw sa kanila ng karapatang manirahan sa kumbento.
Isang kasalanan, at pinaghahagupit pa nga ang sarili gamit ang latigo. Kinaumagahan, nagising ang pari sa mga tupang kumakain sa tabi niya. Samantala, tatlong madre ang nananalangin sa harapan ng rebulto ni Maria, at ang paring nagugulat pa rin. Natuklasan niyang mayroon ding isang rebulto ng bato sa harap niya, ngunit ito'y nababalutan ng mga nagsasalikop na baging. Nais sana niyang lumapit at ayusin ito, ngunit hindi niya sinasadyang napakalakas ang paghila niya. Kaya naman hindi niya sinasadyang natanggal ang kalahati ng ulo ni Jesus. Mabuti na lamang at hindi ito napansin ng mga madre, kaya naman dali-dali niyang binalik ang kalahati ng ulo. Ngunit dahil dito'y agad din siyang ginantihan ng tadhana, bigla na lang nauhaw ang pari. Kaya naman, kumuha siya ng pitchel para uminom ng tubig. Pero nasunog siya bigla kaya napaaray siya ng malakas. Agad namang dumating ang mga madre para tumulong. Samantalang si Kara, ang mabait at inosenteng dalaga, parang mas naaawa pa sa estrangherong lalaki. Nang siya'y mag-alok ng tulong at tignan ang sugat, ay tinanggihan siya ng pari. Ikinadismaya nito ang dalaga. Samantala, nang inaayos ni Sister Ify ang apoy, may nakita siyang nakagugulat, isang lalaking nakagapos sa krus. Ang kanyang nakita, at malakas na sumisigaw. At ang hugis ng mukha ng lalaki ay eksaktong kahawig ng pari. Agad na napagtanto ni Sister Iphigenia na ang pari ay katauhan ng dyablo, na siyang magpaparumi sa kanilang banal at dalisay na lupain. At nahulaan niyang magdadala ito ng isang napakalaking kapahamakan. Kaya naman, pinapunta niya si Kara para kumuha ng mga gamot sa paso. At palihim na nagpahiwatig na kumuha rin ng isang espesyal na tsaa para pampalamig ng pari. Malinaw na may gagawin na sila sa hindi inaasahang bisita. At totoo nga iyon. Nang dalhin na ni Kara ang mga halamang gamot at tsaa, maingat na nilagyan ng gamot ng dalaga ang kamay nito. Pagkatapos, sinimulan na ng magkapatid ang plano nila. Iniabot nila sa pari ang isang tasa ng tsaa. Walang kaalam-alam ang pari sa anumang kakaiba. At sa pakiusap ng dalawang madre, ininom niya ito ng isang lagok. Ano kaya ang mangyayari sa susunod? Sundan si Atao. Ituloy natin sa susunod.